Sir! Left face! Forward march!
Ah, Ale, dito ba nakatira yung hinahanap namin? Yung maliit, tsaka yung isa naman matangkad, maitim ang balat.
Ayun o.
O, Juday, bakit?
Lola, may naghahanap sa'yo.
Sino naghahanap sa akin?
Kami!
Ha? Sabihin mo, wala ako.
Tara!
Men, men! Andiyan yung kalaban, halika na!
Wait a minute, I'm drinking a coffee!
Bilis! Oh. Ayun! Tara, tara, bilis! Bilis!
Ah, okay.
Ayun o! Uy, sombrero ko yan! Akin yan!
Tara! Dali, dali, dali! Men, masama na lagay natin dito.
Siyempre, nasa loob tayo ng kubeta.
Hindi yun. Ibig ko sabihin, delikado na tayo. Kailangan eh, pagbigay alam na natin sa may kapangyarihan.
Oh Lord, have mercy. Kailangan po namin ng tulong nyo. Oh Lord, have mercy, mercy, mercy.
Hindi yun. Ibig ko sabihin, pulis.
Oh Lord, we need cop. A policeman.
Yan. Eh? Talaga. Halika na, magsumbong na tayo sa pulis. Boss, magre-report ho kami.
Bakit? Anong nangyari?
Massacre ho, dito sa club.
Ganon? Saan nangyari yan?
Sa kanto lang ho.
Ganon ba?
Sarento, huwag mo nang ilogbook yan. May instruction sa amin si Colonel tungkol sa kasong yan. Kailangan i-forward sa kanya. Kami nang bahala rito.
O sige, sumama na kayo sa kanya.
Sige pa.
Pare, ano yun?
Inarbor ni Colonel.
Ah, Colonel.
Ano bang nakita nyo?
Ah, massacre ho sa club.
Eh, wala akong kalaban-laban yung mga napatay.
At saka, ang titindi ng mga ginamit na baril eh. High-powered gun.
Namukhaan nyo ba yung mga gumawa nito?
Oho. Ano ho, yung isa ho eh, mukhang butete. Tapos malalaking tao.
Yung, yung isa ho, eh, eh maskulado, balbasarado, kwadrado.
Parang kamukha niya yung...
Parang, ang itsura parang, ah...
Kamukha nino?
Kamukha niyo nga.
Kamukha ko?
Uh, Hindi, nakasombrero yun eh.
Sombrero? Tulad nito?
Hmm.
Tsaka naka-shade.
Shades? Parang katulad nito.
Kamukha kamukha niyo.
Siya nga yun eh. Halika na.
Oh, oh,
Oh, lang.
Easy lang kayo.
Diyan lang kayo, diyan lang kayo.
Easy lang kayo.
Relax lang kayo dyan.
Diyan lang kayo.
Alam nyo, meron akong sekretong sasabihin sa inyo. Ako nga yun.
Sabi sa'yo eh.
Pero ginawa ko yon dahil isa akong deep penetration agent.
Ah? Penetration? Sabi na nga ba kayo eh. Kayo si Mark Joseph, no? Oh.
Ibang penetration ang sinasabi ko. Ang ibig kong sabihin, isa akong undercover agent. Kailangan pasukin ko lahat ng operations ng mga sindikato para malaman ko kung anong kanilang modus operandi.
Hmm.
Kaya naman pala ang galing nyo eh. Pwede talaga kayong maging artista. Kamukha nyo si, ah... Uh, hindi, si Bomber Moran.
Tess Cortez.
Ah, hindi.
Tama, Moran?
Hindi, si Burt Reynolds.
Mabuti naman kung gano'n, mabuti.
Eh, boss, paano naman ho kami?
Delikado ho kami.
Delikado? Dahil alam ninyo, sa panahon na ito, hindi kayo nakakasiguro kung sino ang kaibigan ninyo at kung sino ang kaaway ninyo. Kaya kailangan, iligpit muna kayo.
Ah! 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 Di kami?
Hindi, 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 hindi. Relax lang kayo. Ang ibig kong sabihin, para masiguro ang kaligtasan ninyo, kailangan dalhin kayo sa isang safe house.
Oh, White House.
Ah. Huh?
Oh, I love White House. I wanna see George B.
Hindi White House. Safe house. Boys, dalhin sila doon.
Eh?
Boys, safe house.
Thank you, Admiral.
Anong admiral? Sige o, Cardinal.
Ay, tiya.
Hello?
Pwede ba makausap ko yung kumpadre kong si Scarface?
Sandali lang po. Sir, may tawag ko kayo.
Sa akin?
Aha.
Hello?
Hello?
Oh, <laughs> my good compadre. Eh? <laughs> Well, uh, siguro napakaganda na ibabalita mo sa akin, no?
Yung dalawang witness na hinahanap natin.
Kumpadre, siguraduhin mo yan. Baka makawala pa yan.
Pare ko, bumabiyahe na sila ngayon.
Ano na to? Hindi ko na alam to ah.
Oh, kala ko ba dadalhin nyo kami sa safe na lugar?
Safe na nga ito. Walang nakakalam kung saan kayo naroon.
Akala ko ba dadalhin niyo kami sa D O J? Department of Justice.
Mali! Mali! D O H!
Ano naman yung D O H?
Department of Hell! Ha?
Hell? Biyaheng impyerno!
Correct ka dyan!
Huling tanong, laban o bawi?
Laban!
Laban!
Ah!
Ayan, kasi agaw eksena ka eh. Nadulas ka tuloy.
Ah!
Ay! Shh! Shh! Tikma lang! Takbo na!
Tabi-tabi po!
Nawala sila! Saan kaya nagsuot yung...
Di bale, makikita rin natin ang mga yan. Kailangan malaman ni Boss to. Tara!
Hello?
Boss, yung mga witness.
Ano nangyari? Nailigpit niyo na ba?
Hindi pa ho, boss eh, nakatakas.
Nakatakas?
Eh.
Bakit tinawag niyo pa sa akin? Bakit hindi ninyo habulin? At pag nadaklot ninyo, durugin, tirisin, pitpitin! Ganyan ang gawin niyo! Ang... Ah, durug cellphone ko.
Hoy! Kayong dalawa! Hoy! Hoy!
<laughs> Tawag ka.
Shh, mama, tawag kayo.
Ano yan? Hindi ikaw!
Huh?
Kayong dalawa! Kayong dalawa!
Ah! <laughs> Tayong dalawa.
Bakla, takbo na!
Ay.
Hmm? Oh, palagay ko tama yung sinasabi mo. Ah.
Hmm? Oh, oh,
Kasi dapat yung puso, pakuluan mo, tapos hugutin mo yung ano, tapos hilahin, tsaksakan mo na. Hehe. Oh, naintindihan mo?
Kayo nga!
Ah, ngayon!
Habol na!
Welcome!
Akala nyo matatakasan nyo kami, ha? Oo nga!